Hi guys! Masakit ba ang inyong mga buto-buto? Halimbawa, ito kamay nyo. Hindi nyo na maigalaw. Halimbawa, ito, gusto nyong himasin ito. Kaya magtatanggal kayo ng banil. Pero hindi nyo maigalaw na kasi masakit itong buto-buto nyo. Ang gagawin nyo po ay huwag nyo, indahin ninyo yung sakit. Indahin nyo ang sakit nyo. Halimbawa, ito, yung ginagawa ko ngayon, ang sakit-sakit ng aking ano, ito. Ito, hindi ko halos maibaluktot. Ang gagawin ko, lalo ko pong babaluktatin. Ibig sabihin, indahin nyo ang sakit kasi iyon lamang ang paraan para mawala ang sakit. O kaya, ito rin. Gusto mong igalaw dito. Pag ginalaw mo dito, masakit, ang gawin mo, lalo mong idiin. Ibig sabihin, kung nasaan ang sakit, lalo mong gawin para mawala ang sakit. Yung ba parang pagka ikaw ay nagpapahilot, di ba? Tapos, hilot siya ng hilot. Mabigat ang kamay, inihihilot niya sa likod mo. Habang nakikita niya yung ano, habang naghihilot siya, ay nakikita niya yung sakit niyo. Doon niyo lalo pinahihilot kung saan may sakit, yung sa nararamdaman niyo. So, ayun po guys, kung saan nandun ang sakit na nararamdaman nyo, doon nyo labanan. Lalo nyo saktan ang sarili nyo dahil lalo doon, yun ang paraan para gumaling kayo. Okay? Bye!